Sure. Concrete ngayon. Araw to. Ito lang na lang. Ngayon, mister, umpisa na may buhos. Yung doon lang kasi wala maparkingan dito eh. Daanan lahat eh. Pag nabuhusan yung doon kami magpa-parking, ito naman dito. Tapos na, tuyo na to siguro. Lagyan lang namin ng, lagyan ko lang ng ano. Kasi kanina yung matanda, nagkukwento, pumasok bigla, tinapakan, basa pa. Yan, narangan ko na. Ito na muna, isa, dalawa, tatlo, apat na span. Ito hindi na nalagyan ng span. Pinakaan na to. Ito kinabitan na ng inseki. Kulang ng wire mesh, mga anim pang wire mesh. Ito naman, ito eh sa Japanese kadang, yung ibig sabihin, di siya magtatanim, yung plantation siguro niya yan. Diyan sa hollow blocks na yan. Ewan ko anong tatanim niya dyan. Bagay, wala pa naman bumibili nito eh. five thousand, five thousand lapad ang halaga. Itong bahay na to. Ayan. Isang hagod pa, tapos na kami rito. Nalagyan na lang ng block na lupa para sa ta- gagawin taniman niya. Tapos na rin. Tapos na lahat. Ito pinakalas eh. Wala kasi kami parkingan, kaya ginamit namin parking to bago to tinira. Oh, sino bibili niyan? five thousand lapad.
Sana all.